May mga nagtatanong nga po sa akin kung papaano daw dumami yung views ng aking reel. So ayan, meron kasi po akong isang reel. Ayan na makikita nyo dito, makikita nyo dyan. Malapit na siya mag one million views. And kung papaano ko daw po nakuha yun or papaano dumami yung views nun. So ang tanging maisasagot ko lang po is hindi ko rin po talaga alam. Dahil ang ginagawa ko lang is nagpo-post lang ako ng mga videos, ng mga ginagawa ko talaga araw-araw. Ipinopost ko yan as reels. And then, ayun, nagulat na lang din po ako na, bay, malapit na pala siya mag one million views. Hindi ko rin po talaga alam. And after niyang uh, dumami yung views, lahat ng aking mga other reels ay parang dumami na rin yung views. Pero hindi katulad niyang mag, malapit na mag one million. Ang tanging mai-share ko lang at advice is, Uh, continue lang po tayo ng post kasi hindi po talaga natin alam kung aling mga videos or kung alin sa mga videos natin ang mag-viral or dadami yung views. Kaya gusto talaga nating mag-success dito sa pagre-reels ay wag po tayong tatamarin na mag-post. Yung daily life natin, be informative o be entertaining. So, yun mga ganon. Kaya ang gawin natin is mag-enjoy lang tayo sa pagpo-post and hindi natin masasabi baka one day mag-viral na yung mga videos na pinost mo. So, yun lamang po. Bye!